So, ayun guys, no? Good morning, good morning, no? So, today is Sunday. So, ngayong araw kasi kagising natin, mag-prepare tayo itong papunta sa school kasi may class ako ngayon. So, nag-check tayo agad ng mga alaga natin sa mga sila. And then, syempre, nagsilip-silip na tayo. Pero meron tayong magandang blessings na may balita ko sa inyo guys. Pakita ko sa inyo. So, let's go! So, ayun guys, ito yung ating isang ano, hedgehog. So, may inayos tayong tubig kasi nga medyo ano, wala ng tubig. So, may blessings tayo ngayong araw. So, habang sinisilip natin, meron tayong blessings dito. So, ayun guys. Nanganak yung hedgehog natin. Nakita niyo naman. Ayan siya. Meron siyang parang tatlo. Tatlong hoglets. Lalagyan natin siya ng tubig. Ito yung tubig niya kasi. So, lagyan natin tubig dito. Ayan yung tubig niya. Ayan, tubig niya. So, ayan yung tubig niya. Ayan, tatlong hoglets niya. So, ngayon kukuha muna tayo ng treats niya. Para at least meron siyang treats. Pakain natin siya ng super worms. So, ayan. Para makita natin yung kanyang anak. So, meron siyang 4. 4 nga. 4 na new hoglets. So, sakto lang yung bilang natin at 35 days na anak na rin siya. Ayan siya yung ano natin. May blessings tayo. Bago pa rin sa ano ba ito, mga nasa siguro kakapanganak pa lang. Tingnan natin. Ayan, i-close natin. Ayan. Apat. So, ayun guys, no. Disclaimer lang ulit, no, sa mga bago pa lang na nag-aalaga ng hoglets or hedgehog, huwag po natin silang picture or galawin at this stage. Ang ano lang po is sa mga sanay na, sa mga medyo ano na po na breeders na pwedeng gawin itong mga ito kasi ang tendency pwede po silang i-abandon ng kanilang mother. So ano to, good size naman yung mga anak. Kung makita natin, hindi sila ano, medyo nakalabas na yung kill. So siguro mga 30 to 1 hour na ito. Ang anak medyo matagal-tagal na. So ayun po. Ayun kasi si Mochi. So ayun guys, maraming salamat, no. At least na may bago tayong ano, Yung isa medyo bago pa yan. Oh, maganda naman yung size ng anak nila. Madumi lang yung isa, natakpan ng mga anak. Actually, kagabi dapat mag-ano ako, magpalit ako ng mga substrate. Nawalan, nakakalimutan ko. So, ayun. Bawal natin galawin yung kulungan niya, yung mga substrate nila kasi pag ginalaw natin yan, pwedeng nilang i-abandon. So, nilagyan na natin ng tubig, nilagyan na rin natin ng, pinakain na rin natin siya ng super worms. So, yung stress ng kanyang panganak is ano, at least nabawasan natin. Kagandahan na dapat ginagawa natin sa mga hedgehogs natin. So yun guys, maraming salamat, no. Yan lang, yan. Share ko lang, no, sharing lang po ng blessings natin. Meron na tayo panibagong apat na mga hoglets na nandito. So at least may bago tayong aabangan ng paglaki, pagiging mga olds nila. Yung isa nating hedgehog nandun. Yung sa kabila nating mga hoglet, check na natin yun kasi malapit na sila mag 1 month. I-check na natin kung pwede, ano yung, sino yung male saka female doon para ma-separate na natin kaagad. So ayun guys, muli po, ito si Rex. Kung hindi pa kayo naka-follow, follow nyo lang po ang page natin. Morning!